Magandang gabi, mga idol. Nagluluto na naman si Mang Kanor dito sa kanyang dirty kitchen. <laughs> Isdang lapu-lapu, mga idol. Oh, tinola, ito na nga at ano muna tayo ng sabaw. Kung marami-rami na to eh. Ito, sakto lang to. Para pati bukas may matira pang sabaw. Sarap magsabaw ngayon. Oh. Yan, ito na ang tanglad dyan. Ito yung panglaban sa mga isda, mga idol, na tanglad. Pabango. Lagyan na natin ng asin. Timplahan na natin yan bago asin. Yan ang karami. Pagka matabang siya mamaya, saka natin dadagdagan yan. Matabang. Tapos, ito, sibuyas. Yan. Tapos lagyan natin talbos ng kamote para masarap. Ano yung bitsin kanina? Ito. Lagyan natin bitsin. Para minsanan lang. Oo. Masarap na yan. Kaya natin siya kumulo. Kumulo na natin siya. Ilagay itong mga isdang ito. Ito. Para